Siya, hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station, nag-report siya. Hinayaan ko, sabi ko, mag-report ka doon kasi hindi na takot kasi wala naman, normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos, nag-report siya dito, nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay, kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako mismo sumama, walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin dito sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo
Content creator na si Boy Tapang, arestado sa umano'y pambubugbog sa kanyang live-in partner. Pero kinakasama, hindi na itutuloy ang pagsasampa ng kaso. Ito'y dahil, himas rehas ngayon ng isang sikat na Cebuano content creator na si Ronnie Swan, o mas kilala sa social media bilang Boy Tapang, matapos itong ireklamo ng kanyang live-in partner dahil umano sa pambubugbog sa kanya. Naaresto ito sa kanyang bahay sa Barangay Daan, Lungsod, hating gabi nung Martes sa April 1, 2025. Kinumpirma ni Police Captain Jerry Magsayo, ang officer in charge ng Alcoy Municipal Police Station na ayon sa biktima, ang insidente nangyari pa sa Rola 5 hapon nung Lunes, nalaman na ang dalawa ay nagsasama sa loob na ng isang taon at mayroon umano itong 1-month-old na anak. Inamin rin ng biktima na hindi lamang ito ang unang pagkakataon na sinaktan siya ni Swan, kung saan kadalasan umano dahil sa selos at nitong huli naman ay dahil umano nakakuha ito ng vape sa loob ng kanyang bag. Si Boy Tapang ay mahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Public Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children's Act of 2004. At ngayong araw din plano nitong magligak ng piyansa. Ngunit itong umaga, inamin ni Police Captain Magsayo na hindi na umano itutuloy pa ng live-in partner ang pagsampa ng kaso dahil naaawa umano siya dito. Lalong-lalo na at mayroon silang anak, paliwanag naman ng police official na maghihintay pa sila ng release order mula sa Argao Municipal Trial Court dahil nasa ilalim na umano sa inquest proceeding kahapon si Boy Tapang. Muling nagpaalala si Magsayo sa mga netizens na hindi ito isang social media content dahil ito ay isang serious incident na kinasasangkutan ng isang vlogger.
Mga ganyang problema ba? Ito, away partner lang, napakaliit na talagang problema. Pero wala eh, vlogger tayo, siyempre, pag vlogger tayo, eh, konti pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo.